So yung ipapakain po natin sa ating mga alagang manok sa ngayon, yan, hinog na saging. Tapos i-mix lang po natin dito sa pellets. That's Nutribig pellets po yung ipapakain po natin. Para sa ganon is marami po tayong maibigay na pagkain para sa ating mga alagang manok. Including na rin sa mga sisiw po natin. Yan na din po yung pinapakain po natin itong Nutribig pellets. Kasi medyo hindi siya gaano kamahal na feeds. At isa pa, hindi na din ako kadalasan na gumagamit po ng mga Integra at saka yung mga Ultra Pack kasi nga sobrang mahal. At sa ngayon is marami po yung ating mga alagang manok. Medyo hindi na po kaya sa bulsa po natin. So naghanap lang po tayo ng way kung paano po makatipid po tayo sa ating feeds para sa ating mga manok. But anyway, about naman sa video po natin ngayon. So kahapon nga no, is yung mga manok po natin is kadalasan dito is meron po silang mga sipon. Tapos yung iba meron pang mga coryza or one eye cold yung ating mga manok. Then kanina, when I check dito sa loob ng range set ko kanina, may nakita ako na na iba na naman na klase na sakit. Ito po yung ipot nila na may kasama na brownish red. Ang tawag po niya na sakit is coccidiosis po yan. Tapos yung iba na mga ipot din po nila, may kasama po na color yellow. So ang tawag doon na sakit is colibacillosis. So if in case din po naman yung mga manok na may yung ipot nila na may kasama na color white, ang tawag doon na sakit is salmonellosis. Then yung iba dito sa mga ipot nila sa chinicheck ko kanina is meron din silang yung color green. So ang tawag doon na sakit is avian malaria. So kung hindi po natin sila agapan po ng lunas nito, within 3 to 4 days po siguro yan sa experience ko, talagang mamamatay po yung ating mga manok. So sayang naman. So ang ginagawa ko po dito is magpainom po tayo ng T-Fox 48. So ang T-Fox 48 is pwede din po ito gamitin sa fowl cholera, sa mga sisiw din po natin. Kadalasan kasi sa mga may mga sakit na na-mention ko kanina, ito po yung mga manok or mga sisiw na nagkaedad from 1 month old to 2 months old. So yun yung kadalasan na tinatamaan ng ganong klaseng sakit. So gawin po natin is magpainom po tayo ng T-Pox 48. T-Pox 48, isa itong antibacterial or anti-infective water soluble powder. So ang tamang dosis po nito So for example, yung ganyan, that's 1 gallon po yan. So ang ilagay po natin dyan is 1 sachet ng Tipox 48. 5 grams or 1 sachet is equivalent po ng 1 gallon of water. So yung gawin natin ngayon, bali dalawang sachet ng Tipox 48. Dalawa din po yung galon na gagamitin po natin para sa ating mga manok. Kasi nga hindi po kasya yung 1 gallon lang po sa ating mga manok dahil marami tayong mga alaga na mga manok po dito. So yun nga yung mga manok po natin, medyo nagkaroon po ng iba't ibang sakit. So isa yan sa mga dahilan kung bakit hindi pa tayo nakapagbenta sa ngayon. Dahil hinihintay pa natin na maging okay po yung mga manok po natin. Para sa ganun is hindi po ito magkaroon ng pinsala kung sino man yung makakabili po sa ating mga manok. So dapat yung ibenta po natin ng mga manok po dito na talagang okay yung mga customer, yung ibigay po natin is yung mga quality po ng mga manok. So yun, Tipox 48, pag mayroong ganong klaseng sakit, yun po yung ibibigay po natin. So if in case kung ang inyong mga manok, kung wala namang sakit na ganon, so hindi po tayo magbigay ng Tipox 48. Ito is yung Tipox 48 is for treatment lang po siya. Hindi po siya for prevention. So yung iba na mga antibacterial, antibiotic, so pwede natin gamitin yon for prevention or for treatment po. Pero itong Tipox 48, so kailangan natin na tingnan kung meron ganong sakit diyan, magbigay din po tayo. So wag na natin hintayin na umabot pa tayo sa point na marami pang mamatay po sa ating mga alaga na mga manok. And by the way, konting update lang dito sa ating manok kahapon na nagkaroon po ng sakit na coryza. So ito yun, oh, bumubuka na po yung kanyang mata. So kahapon medyo sirado po talaga yung kanyang mata, pero ngayon is halos okay na. So in just one day, gumagaling na po yung ating mga manok na merong mga coryza. So ang ginagamit ko po dito, kung nakita niyo po yung last video po natin, yun po yung asin at saka yung sa tubig. So yun yung pinapatak natin sa kanilang mga mata. Ang problema na lang po dito, yung kanilang mga sipon is andyan pa rin. So bukas is magbibigay po tayo ng Panamox 40 na tablet. So update ko na lang din po kayo kung ano po yung magiging resulta nito bukas po sa ating mga manok na merong mga coryza. But sa akin kanina, yung pinapatak natin na asin at saka yung sa tubig, yun nga, ito yung proof na talagang napaka-epektibo din po, na hindi siya gaano kagasto. So if in case kung meron kayong coryza din po, add on po sa video po natin ngayon. If in case kung meron kayong coryza yung inyong mga manok, Yung gawin lang po ninyo, sundin na lang po ninyo yung last video po natin, asin at saka yung isang baso na tubig, yun yung ipapatak sa kanilang mata. 3 times a day dapat. So in just one day is makita na ninyo yung maganda na epekto para sa mga manok na mayroong coryza. Pero kung mga manok po natin, tulad ganito sa atin ngayon, medyo matagal yung ano nila, matagal gumaling yung kanilang mga sipon aside sa coryza na sakit. Bukas is bigyan natin sila ng tablet para mas mapabilis yung matanggal yung kanilang mga sipon para po sa ating mga manok. So if in case din po yung inyong mga manok, kung merong mga iba't ibang klase na mga sakit, dapat iseparate po natin sila. Kasi itong klase ng mga livestock, yung mga virus nila, ang daling magkalat, yung mag-spread yung kanilang virus. So kailangan i-separate natin yung mga kulungan nila. So for example, isa lang yung may sipon dyan, isa lang yung kung ano man yung klase na sakit, yan, pwedeng maghawa yan, pwede pong ma-wipe out yung ating mga manok. So sa ganito na kadami na po yung ating mga manok, dapat mag-ingat at saka tingnan din po natin kung ano pa yung kailangan para sa ating mga manok. So huwag na lang nating hayaan na hintayin natin na maubos yung ating mga manok para hindi masayang yung mga gastos natin dito. Ako naman, sa ganito kadami yung ating mga manok, that's almost mga 300 plus. Talagang ang ano na po, medyo malaki na din po yung nagastos po natin dito. So hoping pag gumaling na po sila is mabawi natin yung mga nagastos dito sa ating mga alagang mga manok. So yan, pakainin muna natin yung ating mga manok. Yung yung pellets yung ipapakain po natin sa kanila. Tapos yung iba na medyo may mga sakit din na mga sipon, so damputin na lang natin tapos separate natin sa mga kulungan para bigyan natin ng yung mga specific na lunas na maaring mabibili po natin sa mga agrivet supply. So the product na na-mention ko ngayon, by the way, is hindi ako nag-promote or hindi po tayo nag-endorse po nito. So ang sa akin lang is nag-share lang po tayo base po sa ating mga personal experience. Para sa ganun yung video po natin is makatulong po sa inyo if in case kung meron kayong ganitong klaseng mga sakit yung na-mention ko kanina sa inyong mga alagang manok. And disclaimer by the way, ako ay hindi po tayo isang veterinarian at hindi din po tayo isang agriculturist po. So all the videos na in-upload po dito sa ating YouTube channel ay base lang po yan sa ating mga personal experience.